Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ngayon ay kukunin natin ngayon ang isa na naman sa napapanahong talakayin dahil papalapit na po ang buwan ng Ramadan. Ngayon ay babasahin natin ang libro na Khulasatul Kalam fi Arkan al-Islam. Khulasatul Kalam fi Arkan al-Islam, na ang nagsulat ay si Abdullah bin Muhammad bin Ahmad At-Tayyar. Si Abdullah bin Muhammad o Doktor Al-Ustad Abdullah bin Muhammad bin Ahmad At-Tayyar. So ngayon ay kukunin natin ngayon ang mga batas tungkol sa pag-aayuno. At bago yan ay <clears throat> ano nga ba ang mga wisdom o mga layunin o makukuhang aral tungkol sa pag-aayuno? Al-hikmatu fi mashru'iyyat siyami Ramadan. Una, wasilatun ila shukrin ni'am. Ito ay daan tungo sa pagpapasalamat sa biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang pag-aayuno ay daan upang ikaw ay magpasalamat dahil yung nakasanayan mo na pagkain, pag-inom, pakikipagtalik sa asawa, nung hindi pa nag-aayuno, pagdating ng buwan ng Ramadan ay iiwasan mo ito. Mararamdaman mo kung gaano kahalaga ang mga bagay na ito, ang pagkain at ang pag-inom. So, matututo kang magpasalamat sa biyaya ng Allah sa iyo. Pangalawa, ay daan ang pag-aayuno sa pag-iwas sa mga ipinagbabawal. Dahil sa buwan ng Ramadan ay mas matindi ang pag-iwas sa lahat ng mga ipinagbabawal. Yun nga yung halal na ang pag-inom at pakikipagtalik sa asawa at ang pagkain ay ipinagbawal sa iyo sa umaga ng Ramadan. Mas lalo na yung mga dati nang bawal. So, di sinasanay ang sarili mo na maiwanan ang mga bawal na ito. Pangatlo ay sinasanay mo ang sarili mo sa pag-iwan sa mga gusto ng iyong sarili. Dahil kapag ang tao ay busog, ay mas lalo siyang napapalapit sa paggawa ng masama. Kaya sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa in lam yastati' fa alayhi bisiyam." Ang sino man, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, o kayo mga binata, ang sino mang may kakayahan mag-asawa, ay mag-asawa. Pag hindi niya kaya, ay mag-ayuno na lamang siya, dahil ang pag-ayuno ay napapalayo ang tao sa paggawa ng masama. At ang pang-apat, ang pag-ayuno ay daan upang maramdaman ng tao ang habag at awa sa mga mahihirap. Magkakaroon ka ng awa, habag sa mga mahihirap dahil mararamdaman mo na ang kanilang kalagayan ay katulad ng kalagayan mo ngayon na ikaw ay nagugutom at nauuhaw. So magkakaroon ka ng pakiramdam at habag at awa sa kanila. At panglima ay napapahina mo ang syaitan, natatalo mo ang demonyo sa buwang ito dahil wala kang pagkain. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ash-shaytanu yajri min ibni Adam majrad dam." Ang demonyo ay dumadaloy sa angkan ni Adan sa pagkatulad ng pagdaloy, dumadaloy siya kasama sa pagdaloy ng ating dugo. Ibig sabihin, sabi ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kapag siya ay hindi na nakakain at hindi na nakainom, ay mabagal, kulang yung pagdaloy ng kanyang dugo, kaya humihina rin ang pagbulong sa iyo ng demonyo sa paggawa ng masama. Pang-anim ay sinasanay mo ang sarili mo sa paglayo sa mga ipinagbabawal, sinasanay mo ang sarili mo dahil alam mo na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nakatingin palagi sa iyo. At pangpito ay sinasanay mo ang sarili mo sa paglayo sa mundo, sa lahat ng mga bagay na nakasanayan na maaaring ikaligaw mo o ikalayo mo sa pagsamba sa Allah, at paghahangad mo ng kabutihan at gantimpala sa kabilang buhay. At ang pangsiyam ay ang pagtakot, pagkaroon mo ng takot sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So ito ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." O kayo mga mananampalataya, ipinag-utos sa inyo ng Allah ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, katulad ng ipag-utos nito sa mga nauna sa inyo, upang kayo, nang sa ganun kayo ay mapabilang sa kanilang mga matakutin. Upang kayo ay maging matakutin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibig sabihin, ang Ramadan ay sinasanay ang sarili natin upang tayo ay matakot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.